Magandang hapon, mga kapuso. Ito po ang mga dapat natin abangan bukas dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Painit na painit na nga po ang mga pangyayaring ito dahil sa pagkidnap ni Sally dito kila Meredith at Lilet, mga kapuso. Ito namang si Ira ay uto-uto, pinapakinggan niya o pinapaniwalaan ang sinasabi ni Demonyitang Patricia sa kanya. Agad nga siyang pumunta doon sa hostage area na kung saan nandoon sila Sally na dala-dala ang 2 milyon. Hindi niya inisip na siya ay mapapahamak. Samantala, nakakuha naman ng gagamitin nilang weapon sila Meredith at Lilet. Ngunit nang tangkain na naman nilang tumakas ay hindi na naman po ito natuloy. Narinig nga ni Ira ang sinabi ng isa nilang kasamahan na tumakas daw ang dalawa. At dito na nga po magiging katakot-takot ang kanilang buhay dahil nga nakuha ni Meredith ang baril ng isang lalaki na pinukpok nila. Ngunit dumating naman sila Sally kasama ang kanyang mga kasamahan at nahuli pa nila itong si Ira, mga kapuso. At tinutukan nga ng baril ni Sally si Ira at itong si Lilet at hindi nga alam ni Meredith kung sino sa kanila ang kanyang ililigtas dahil nga may hawak-hawak rin siyang baril at sinasabi ni Sally na kapag hindi niya ibaba ang kanyang baril ay papuputukan niya si Lilet at doon naman sa isang lalaki ay nakatutok naman ang baril kay Ira. So litong-lito po si Meredith, mga kapuso, dahil nga hindi niya alam na anak niya ang dalawa at sobrang naiipit siya sa sitwasyon dahil nararamdaman niya na malapit na malapit talaga ang loob niya dito kay Lilet. Wala namang magawa ang pamilya ni Lilet dito sa nangyayari kay Lilet dahil nga wala silang kapera-pera at hindi nila alam kung nasaan nga ang ating bida. Kung kaya't nananalangin na lamang sila, mga kapuso. So abangan po natin bukas ang mainit na ganap dito lamang po sa Lilet Matias, Attorney at Law. Thanks for watching. Bye-bye!